Magandang araw sa atin lahat. Malapit na naman ang Pasko, kaya yung iba dyan naghahanap-hanap na ng kanilang mga pangregalo sa mga inaanak, pangregalo sa mga kaibigan, at pang-giveaway nila sa lahat ng kanilang mga mahal sa buhay. Para makabili kayo ng mura na at maganda pa, kayo ay magpunta na ng Taytay Tiangge at diyan kayo makakabili ng banggagandang mga kasuotan at banggagandang design din. Mamimili na lang kayo kung saan ninyo gustong mamili at napakalawak ng Tiangge dyan.
May paninda na doon, wala namang mana ako na doon. Nagtako na yun, yung mga paninda doon. Yung binigyan ng tampo, kung saan dito.
Oh, para may pansweldo ka doon.
Oo, pambayad pa lang. May binta na ako, 3,000 na ako. Tapos may ano, 1,646 na.
Nakita mo ba ako mahiya ko?
Baka nahiya.
Ay, kailangan na mga ilang piraso dapat?
Yan ma'am, pili kayo ma'am. Co-ords dress po.
Eh, tayo ni Pili. May bawas na doon sa ano. Mabababong.
Ate, may dalawang 5 ka.